So ayan mga kalapatids, no? Binenta natin to. Ayan, no? Binenta, binenta natin to, bumalik sa atin. At yung nakabili nito, nag-P M na sa atin na nakawala nga yung kalapati na binili niya. Isasoli natin to mga kalapatids, no? Kasi hindi naman sa atin to, binayaran na sa atin yan. So ayan, nag-P M na siya sa akin, kukunin niya raw to. Ito nga yung ating mga waro mga kalapatids. Andiyan sa patukaan nila. Meron pa tayong ibong bumalik dito mga kalapatids. Uh, binenta rin natin to. Ngayon, bumalik din sa atin. Ano yung may ibon na yon? Kumakita. Alis ka dyan, alis ka dyan. Ayan. Ayan, ito. Ito, bumalik din sa atin to. Bin-, binenta rin natin to. Magpares to mga kalapatids yan. Magpares yan. Magpares yun. Ayun ang kapares niya mga kalapatids. Saan ba yung kapares nito? No? Wala yata. Hanapin natin yung kapares. Yung kapares nun, ano yun? Bali, binenta natin yun. Ayan, ito yung kapares niya mga kalapatids. Ayan, no? Ayan, ang kapares niya, binenta rin natin kasama ng blue bar tsaka checker chick na to. Ayan ang binenta natin. Bumalik din sa atin to. Mga apat na araw na sa atin to. Eh, nag-P M ulit sa akin yung nakabili. So, ayan. Babalik din natin to sa kanya. Ayan, oh. Yan, yung blue bar na yan. Barako to mga kalapatids, no? Bali, dalawa nga yung nakabalik sa atin. Ito yung kapares niya. Ayan. Bumalik din sa atin yan. Ayan, ito ibon natin. Ayan, oh. Pero pa tayong bumalik mga kalapatids, no? Galing sa tos. Nagtos tayo nung nakaraang last mag mag-isang buwan na. Ngayon, bumalik din sa atin. Pero malapit lang ako, nag, malapit lang ako, tinos ko yun. Ito si, si Itim, anak ni Itim yun. Ito mga kalapatids, oh. Ayan. Yan, anak ni Itim yan. Halos isang buwan na wala sa atin to. Ayun, buti nakabalik siya. Young bird pa rin yan nung tinos ko. Pero ngayon, nakabalik na siya ngayon. Oh. Siguro kahapon lang to. Nakita ko kahapon eh. Ayan, oh. Nakita ko to kahapon nung nagpakain ako nung uma-, nung umaga. Ayan, bumalik na sa atin to. Ito yung ating mga ibon. Mu-, maambon dito sa rooftop natin. Yung mga ibon ko nasa labas. Oh. Ayan. Maambon, magpapakain na rin tayo mamaya. Ayan, oh. Gutom na gutom na yata itong mga ating mga warna, mga kalapatids. Ayan. Ayan yung bumalik sa atin, oh. Ayan. Ito, lahat ng checker dito, yan, siya, siya yung ama. Kung nakikita nyo sa kalapati ko ng mga checkered, yan, siya yung ama.
Ayan o. Bininta na nga natin to dahil matandaan na to eh. Pero nagkaroon pa rin similya to sa, sa bumili. May similya pa rin, nagkasimilya pa, nagkaanak pa yan. Oh. Ayan, anak niya rin yan. Ayan, anak niya yan. Si Putol. Nung nagtos nga tayo ng South, ayan, first training pa lang, sumabit na sa truck yung paa niya. Kaya hindi natin nailaro na. Dahil naputol na, pagbalik natin. Pagbalik niya rito, ayan, pilay. So, kumakain na sila dito. Alis kayo dyan, may <laughs> tuka sila ng tuka, oh, sa kalapati. Oh. Tuka-tuka, eh, nakabalot pa yan. Hindi niya pa makakain yan. So mamaya mga kalapatids, papakainin ko muna yung aking mga warrior. Dito lang tayo magpakain sa labas. Para kasabay na yung pagligo nila.